Kasama natin si Micah ng The Sexbomb Girls who have won 100,000 pesos earlier. Pero syempre, mas gusto nila mag-uwi ng total cash prize na 200,000 pesos.
Yes!
At panalo rin ng 20,000 ang napili nilang charity. Ano ba yung napili ninyo, Micah?
Kuya Dong, SWS, Good News Foundation Corporation po.
Yan. Yan. Yung SWS stands for Strays Worth Saving Foundation.
Worth saving.
Yan.
Yes po.
And at this time, nasa waiting area si Monique at hindi niya tayo naririnig. Good luck.
Diyos ko, Lord.
This is Fast Money. Give me 20 seconds on the clock, please. Bukod sa trunks at swimsuit, ano pa ang pwedeng isuot kapag nasa beach? Go. Sige lang, kahit ano. Go.
T-shirt.
Mas masarap ang beef pares kung lalagyan ng blank.
Sili.
Bakit ayaw mong mamalengke sa wet market?
Madumi.
Sa anong document nababasa yung address mo?
Sa biodata.
Ah! Let's go, Micah. Ilang puntos kaya makukuha mo? Bukod sa trunks at swimsuit, ano pa ang pwedeng isuot sa beach? Sabi mo'y t-shirt. Tama naman. Survey says. Yun. Masarap ang beef pares kung lalagyan ng sili.
Sili.
Survey says. Buong. Bakit ayaw mong mamalengke sa wet market?
Nandun sa
Dahil madumi. Ang sabi ng survey, wow, nice one.
madumi.
Sa anong document mababasa ang iyong address? Sabi mo'y biodata. Sabi ng survey, yes, 96.
Biodata.
Micah, not bad at all. Micah, balik tayo dito.
Ano?
Let's welcome back Monique.
Ah! Ah!
Hi, Monique. Welcome back. Si Micah got 96 points. Ibig sabihin, kailangan ng 104 points to win the additional 100,000 pesos. You can do this.
Kaya ng Lord dyan.
Parang half lang to. Kalahating-kalahating kailangan lang natin.
By faith.
At this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Micah. Please give me 25 seconds on the clock. Bukod sa trunks at swimsuit, ano pa kayang pwedeng isuot kapag nasa beach? Go. Sige, lahat, kahit ano. Mas masarap ang beef pares kung lalagyan ng...
Pass. Chili.
Bakit ayaw mong mamalengke sa wet market?
Mabaho.
Sa anong document na mabasa yung address? Yung address mo?
Passport.
Song ng River Maya.
River Maya. Oh, himala.
Let's go. We need 96 points to win the additional 100,000 pesos. Una-una, bukod sa trunks, ano ba pwede isuot kapag nasa beach? Hindi natin nabalikan yan.
Yeah. Rash guard sana nasa utak ko.
Sayang.
Ayaw lumabas.
Ang top answer dito ay shorts.
Short.
Shorts. Mas masarap ang beef pares daw kung lalagyan ng, sabi mo ay chili or chili garlic.
Chili. Yes, chili garlic.
Oh.
Yung talagang partner nun eh. Yung talagang partner nun.
Ang sabi ng ating survey ay, wow, top answer.
Yeah.
Bakit ayaw mong mamalengke sa wet market? Sabi mo'y dahil mabaho.
Mabaho.
Ang sabi ng survey.
Yes. Ay!
Meron. Ang top answer ay madumi na.
Malansa.
Sagot mo.
Ah.
Sa anong document mababasa ang iyong address? Sabi mo ay sa passport. Ang sabi ng survey. Whoop.
Oh!
Sa ID card. Song ng River Maya, sabi mo ay Himala.
Kailangan ko ng himala. 6.
69. Himala. Boy, di bale, congratulations.
Ay! Nako.
Kisap mata ang ating top answer dito.
Kisap mata.
Kisap mata. Congratulations. Pag-uwi pa rin kayo ng 100,000 pesos. At tawagin natin muli ang Viva Hot Babes. Maraming salamat sa inyo.
Thank you.
Cherie, thank you muli. And maraming salamat sa inyo.
Thank you. Thank you, thank you.
And congratulations.
Thank you. Thank you. Yes, thank you. Congrats.
Maraming salamat po, Pilipinas. Ako, si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at panalo dito sa Family Feud.